Brownlee at Kouame, pinatikim ang kanilang one-two punch ng tambakan ng Gilas Pilipinas ang Bahrain sa nineteenth Asian Games twenty twenty-three. Nagpakita ng magandang performance sina Justin Brownlee at Ange Kouame para pasimulan ang kanilang kampanya sa muling pagsubok na mapanalunan ang Asian Games basketball medal sa unang pagkakataon in twenty-five years. Buena manong panalo ng Gilas Pilipinas ang pagdurog nito sa bansang Bahrain sa score na eighty-nine to sixty-one panalo kontra Bahrain sa kanilang mainit na pasimula sa Asian Games sa Hangzhou Olympic Sports Center Gymnasium sa China noong Martes, September twenty-six. Si Justin Brownlee ay nagtala ng dalawampung puntos, sampung rebounds sa kanyang double-double performance. Samantala, tatlo pa sa kanyang mga kakampi ang kumopo ng double figure scoring para pasimulan ng Pilipinas na muling tangkaing manalo ng Asian Games basketball medal sa unang pagkakataon mula pa noong taong nineteen ninety-eight. Lumamang lang ng dalawang possessions ang Gilas noong unang quarter sa score na twenty-two to eighteen. Ngunit inoutscored ng mga Filipinos ang Bahrains noong ikalawang yugto, twenty-nine to fifteen, para lumamang sa halftime, fifty-one to thirty-three, kalamangan para sa Gilas na nagtuloy-tuloy na hanggang matapos ang laro. Dinomina ni Ange Kouame ang ikalawang yugto ng laro nang bumuhos ito ng sampung puntos para sa kanyang kabuuang labing limang puntos. Si C J Perez naman ay nagtapos na may labing limang puntos at dalawang steals. Samantala, nag-ambag naman si Calvin Oftana ng sampung puntos, tatlong rebounds at tatlong steals sa Pilipinas para makuha ang pangunguna sa Group C na may one zero kartada. Uminit si Perez nung ikalawang yugto nang bumomba ng pitong sunod na puntos para sa kanilang kalamangan twenty-nine to twenty. Bago pangunahan ng naturalized big man na si Kouame sa kanyang sampung puntos ang twenty-two to eight run para magbigay sa mga Filipinos ng commanding fifty-one to thirty bentahe para sa Gilas.
Ang kalamangan ng Pilipinas ay umabot pa hanggang tatlumpu't apat na puntos, eighty-nine to fifty-five, mula sa unang basket ni Kevin Alas sa laro. Si Perez, Alas, Arvin Tolentino, Chris Ross at Marcio Lassiter ay naglaro bilang replacements kina Calvin Abueva, Terrence Romeo, Roger Pogoy, Mo Tautuaa at Jason Perkins na hindi pinayagan makalaro ng organizers nang hindi nito aprobahan ang apila ng Pilipinas para baguhin ang kanilang lineup. Si Lassiter naman ay nagtala ng walong puntos, apat na assists at tatlong rebounds at si June Mar Fajardo naman ay nag-ambag din ng walong puntos, pitong rebounds at dalawang steals. Samantala, si Maitam Almuatim at Mustafa Rashid naman ang nanguna sa Bahrain na merong labing apat na puntos at labing tatlong puntos respectively. Ang former P B A Best Import naman na si Wayne Chism na naglaro para sa Rain or Shine, N L E X at Magnolia ay nagtala lamang ng limang puntos, labing tatlong rebounds, tatlong blocks at dalawang steals in a losing effort. Sunod na makakatapat ng Gilas Pilipinas ang bansang Thailand sa Huwebes, September twenty-eight sa parehas na venue. Ang final score, Gilas Pilipinas eighty-nine sa pangunguna ni Justin Brownlee na may twenty points, Perez labing limang puntos, Kouame labing limang puntos, Oftana labing sampung puntos, Fajardo walong puntos, Lassiter walong puntos, Thompson limang puntos, Newsome tatlong puntos, Alas dalawang puntos, Aguilar dalawang puntos at Ross isang puntos. Para naman sa Bahrain, sixty-one points sa pangunguna ni Almuatim, labing apat na puntos, M. Rashid labing tatlong puntos, A. Rashid labing dalawang puntos, Buwalay walong puntos, Melad anim na puntos, Chism limang puntos, Hamadey tatlong puntos. Ang quarter score, twenty-two to eighteen para sa Gilas, fifty-one to thirty-three para sa Gilas, seventy-two to forty-seven kalamangan ng Gilas at ang final score eighty-nine to sixty-one.
Para sa Gilas. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, paki-follow niyo na lang po ako sa aking Facebook page at Facebook profile at paki-subscribe niyo na din po ako sa aking YouTube channel. Thank you for watching, mga Lodi!